So hindi ito mga bikers to, gagawa tayo ng walang ilaw. Kita nyo naman tong ating dashboard ay nawawala-wala pag pinapaandar ko mga bikers, nawawala yung ilaw niya. Hindi ko nga alam kung saan ang gagaling ilaw ang ano niyan eh. Yan, no? Padjak ako ng padjak, hindi ko medyo may problema din yung kanyang sigurong yung kanyang karburador mga bikers, baka may problema kaya hindi ko mapaandar kaagad. Dahil isang taon po ito na stock mga bikers ng ating Raider, no. So umaandar naman sa pero hard starting lang. Yan, kita nyo, padjak ako padjak dito mga bikers. Kita nyo naman yung padjak. Comment nyo lang sa section below kung anong sa comment section kung anong problema nitong ating Raider mga bikers. Kaya ako padjak na padjak, oh, ang hirap paandarin. So ito yung kanyang dashboard mga bikers, no. Pag in-on ko yung susi, nawawala yung umakyat-akyat yung kanyang sa speedometer. Kaya naisipan ko gawan ng paraan paano ang gagawin to, kasi pag umaandar na siya, eh medyo umaakyat bumababa yan. Kita nyo naman yung kanyang speedometer, umaakyat bumababa, at saka yung sa dashboard, yung mga nakalagay doon sa dashboard, medyo nawala mga bikers. Kaya ang ginawa ko pag nung umandar na, tinesting ko yun, medyo umandar na nga siya kanina. Tapos yun nga, umaakyat-akyat yung ano niya, yan, kita nyo naman umandar. Ngayon pinatay ko muna mga bikers dahil bubuksan ko yung kanyang upuan dahil i-center stand ko muna mga bikers.
So yun
Kita nyo mga bikers, tinuro ko pa yan, ay talagang umaakyat yan pagka dahil siguro madumi lang ang fuse sa dito sa fuse box.
kaya
Ginawa ko ay binuksan ko muna tong box yan. Binuksan ko mga bikers, tinignan ko kung anong problema nito. O yan, tinignan ko yung fuse dahil siyempre baka yun lang ang problema dyan sa fuse sa ating Raider 150 mga bikers yan. Tinanggal ko muna yung cover ng fuse para makita natin yung problema. Hindi naman ako nga expert na mekaniko, pero may alam lang ako kahit paano sa pag mga problema yan. Kita nyo, tinignan ko yung fuse yan, extra fuse lang yan mga bikers yan, bandang battery, walang ano yan. Ikinaskas ko lang ng ano yan, ng yan yung flat screw para maano yung kanyang corrosion. Tanggal yung kanyang corrosion mga bikers para dumikit. Nakalimutan ko palang bumili ng mga bikers, pangtanggal ng kalawang, yung pang spray mo lang yan, yung ano ng fuse, matatanggal yung mga kalawang mga bikers. Ay, binuksan ko muna yung kumuha ko ng long nose yan. Hinugot ko kasi hindi kasya yung aking kamay. Sobrang laki ng aking mga daliri ay hindi kasya. Kaya nilong nose ko na mga bikers, ginamitan ko ng long nose. So ayun na nga mga bikers, natanggal ko yun. May nakita akong corrosion nga dyan sa dyan sa kalagay. Ko lang lagyan ng mga bikers to, yung pang-spray ng tanggal ng corrosion yan. Bali, kinaskas ko na naman ulit ito ng fuse mga bikers. Hindi naman sa putol, okay naman yung kanyang yung fuse na yan. Kinaskas ko lang. Ko lang kabilaan mga bikers, yung apat na magkabilaan, kinaskas ko lang para lumabas yung kanyang ating fuse yan. As binalik ko na rin dito mga bikers yung fuse na yan.
Yan, kita nyo naman yung pagbalik kung ba ano-ano ang higpit. Ang hirap ipasok mga bikers dahil siyempre abala pa yung aking wire. Hindi naman pala gumamit. Gumamit pa ako ng microphone pero hindi naman pala gumana mga bikers dyan. So yun, tapos na, binalik ko ng mga bikers. Ngayon, nagpalit naman ako ng battery. Tinanggal ko muna dito yung battery na luma mga bikers dahil stock din tong ng battery natin. Bali, isang taon na rin itong stock ng ating battery mga bikers kaya hindi na gumagana yung kanyang ang kanyang busina. Dahil lubat ng ating battery, isang taon naka-stock. Ayan, tinanggal ko ng ano na yan, yung lumang battery natin dahil na power yata itong ating battery. Bumili ako ng ano, pero bagong battery, pero ano pa rin sa ng Motolite mga bikers. Ayan, kita nyo naman, binaliktad ko na naman ulit para matanggal yung isa. Kasi medyo matigas ang pagkabit niya mga bikers. Yan, kita nyo. Medyo nahirapan din ako dito mga bikers. No? Ikot lang ako ng ikot mga bikers hanggang matanggal yung ating itong tornilyo ng ating battery, positive at saka negative. Kaya kita nyo, i-comment nyo na sa comment section kung anong problema ng ating rider. Ayun nga, hindi nga sa mga pag umandar ay speedometer niya ay na umaakyat.
Pero after
Kung naibalik ng mga bikers itong fuse at saka yung battery, nung pinaandar ko na, medyo maganda na mga bikers, hindi na sa bumabalik, hindi na sa tumatakbo pataas yung speedometer at saka nawawala-wala.
so yun,
Ito na nga yung bagong battery Champion mga bikers, MCB yan. Kaya bili ko sa 700 lang to mga bikers do sa Pasig. Nabili ko kahapon.
kaya
Ito na nga mga bikers, buksan na natin itong ating bagong battery para maikabit din natin ito. Ayan, may extra sana nga dalawang tornilyo at saka dalawang nut mga bikers, yun, bagong bago. Yan, kita nyo mga bikers, yung yan, tatanggalin na natin yung luma, ibalik natin yung yun, no. Nakahiga lang palang posisyon yan. Akala ko hindi magkatugma, ano lang pala, parehas din pala. Dahil hindi ko na tinanggal yung pagbili mga bikers to, sinabi ko na lang doon sa kaya okay naman. So mayroon resibo naman mga bikers, pwede natin ibalik pag once na hindi tugma.
doon sa
San Miguel, Pasig ko lang binili yan mga bikers, malapit sa may palengke ng Pasig.
dahil
Alas 8 pa ng umaga na bubukas na sila doon sa yung kanilang tindahan. So yun, tinanggal ko sa plastic yung bagong mga tornilyo at saka nut mga bikers. Yan, kita nyo naman. Ito ay voice over lang ito mga bikers dahil siyempre nawala yung aking audio. Yung aking microphone pala nasaksak sa aking camera mga bikers, hindi gumagana, kaya itong ginamitan ko na lang ng voice over mga bikers. Ito na nga, kinabit ko na ang bagong mga bikers, no. Make sure lang na pero hindi kayo magkakamali dyan dahil yung positive negative may nakasulat naman dyan eh. So yung kita nyo naman mga bikers, yan, hinigpitan ko na itong ating battery. Kaya yan, medyo Okay na yung isang ano, ayun, mahigpit na. So ito naman yung isa, kumuha naman ako ng tornilyo ng isa mga bikers, yung nut at saka bolt yan.
Dahil
Kakabit na rin to natin mga kabikers para gumana na. Pag anong naikabit ko na ito mga kabikers, no, ay gumana na rin yung kanyang busina mga bikers, ay gumana na din. Yan, ayos na. Medyo ano pa rin sa ng motolite. Part pa rin sa ng motolite itong naikabit natin bago mga bikers, no. Yan, mahigpit na sa mga bikers. Ayan, kita nyo naman yung paghigpit natin. Yan, no. So yun mga bikers, kita nyo na, ay kinuha ko na yung mga ano, binalik ko na sa doon sa box yung mga ating ano.
nagtanggal
Din ako dito ng tornilyo sa likod mga bikers dahil magpalit ako ng ano, magpalit ako dito ng ano sa likod ng taillight dahil siyempre bawal walang taillight sa gabi pag tumatakbo mga bikers. Tinanggal ko rin yan para magkaroon ng ano, ng ilaw mga bikers yan.
magkaroon
Kita nyo, oh. Yun. So yung mga bikers yan, pinandar ko na nga yun, ay hindi na tumatakbo, hindi na umakyat sa taas yung ano, gumana na siya. Ayos na. Yun lang ang problema dyan lang sa fuse mga bikers yun. So sana may natutunan kayo dyan sa ating pagkabit ng ano sa fuse. Dahil wala-wala yung kanyang ano sa dashboard, yun lang ang problema. Ngayon okay na, kita nyo yan, hindi na wala, kita nyo na mga ano. Okay na mga bikers yan, ikinabit ko na rin yung ano sa likod. Yung tawag nito, yung taillight ay gumana na, kita nyo naman yan. Hanggang dito nating video, bye bye.